Ang ginagawa ko?
Yan ang balot ng Dubai!
ITLOG ng camel.
9 hours. Mainit pa. Kasi kapag original ang balot ng Dubai, matagal ang init. Suka ng Dubai yan.
Tikman mo muna, titikman ko to. Picture po.
Ano to? Bakit?
Binigyan ako ni Ate Queen Money ng balot. Fresh bye.
Back! What's up, mga this week? Para anything else with Chabelita and kami. Ay, wag na. But para anything else, <laughs> intro cam Mama!
Break the rules, but it's all gonna be just fine. Yeah, we're all gonna be just fine. You and me, we're gonna be just fine.
Back! So, ayun na nga. Matutulog na dapat kami kasi galing kaming Dubai. So, kakarating lang namin. So, dapat rest na namin. Tapos, <laughs> nag-message yung kapatid ni JJ. Ay, te, pauwi na po ako sa bahay, which is yung bahay nga namin. May pasalubong po ba ako galing Dubai, hehe.
<laughs> Oo naman. <laughs> Oo naman.
Ay, nakalimutan ko sa lahat ng binili ko pasalubong. May kapatid nga ba? Dapat ikaw nag-aasikaso doon. Siguro sa kanya, hindi nanghingi. Kasi nga, ito may pagka ano.
Siyempre naman, kuripot yan eh.
Sobrang kuripot alam na ng kapatid niya yun. Kaya sa akin nag-message ang hingi ng pasalubong. Ngayon, punta kami Baclaran. <laughs> Iikot kami, maghahanap kami, magpa-pretend na lang kami may binili kami galing Dubai.
Galing Dubai.
So, ayun, tingnan natin kung ano mahakot namin. So, let's go.
Jay, galit ata sa akin si ate.
Ikaw kasi kung ano ang binibili <laughs>
Bakit ako? Ikaw pumili dun eh. Te.
Nakakatawa.
Ha?
Ano ha? Binigay ko sa inyo budget pang Toblerone Dairy Milk.
Oh.
Diyos ko, ang tagal-tagal niyo pa kanina.
Okay naman yun, ah.
Bibigay niyo sa akin yam-yam.
<laughs>
Paano pasalubong to galing Dubai? Chicharon?
Eh sabi kasi ni JJ, yun daw yung gusto ng kapatid niya eh.
Te, alam ko na yung mga gusto nun.
Oo, sinasabi ko kasi, iba yung gift galing Dubai. Sabi ko, magpanggap na lang na may binili. Bibigyan niyo ako balot. Puta.
<laughs> Te, alam ko na.
Alam mo, masarap niya nakakatawa yung mukha mo kung hindi talaga alam budget.
Hindi, alam ko kasi alam ko kung paano ko to yung kapatid ko. Ang mahal-mahal nun, te.
Diyos ko, choco-choco.
Nagutom to kanina.
Paano mo uutuin yun? Na galing Dubai yung choco-choco.
Ako bahala, ako bahala. Nagutom kasi to kanina, yung pinabili.
Oh, ako lang, ako lang.
Yung pabili ng Toblerone, pinabili niya.
Ayan, ganyan yan. Pagkainan, ako lagi sisi. <laughs> Ikaw naman may gusto na. Dami mong hotdog na kinain eh.
Gagi kayo sa'yo.
Tsaka, ma-appreciate niya.
Nakakawawa si B. Diyos ko, may plata.
Oh, di ba?
Paano ba?
Ang dami chocolate
Ano nga galing Dubai?
Ako nga bahala.
Kunyari.
Alam ko kung paano utuin yun. Papaikot-ikutin ko yung utak nun.
Ganun din gagawin ko sa'yo balang araw.
Oh?
Oo.
Ba't ako?
Pinuuto mo yung kapatid mo eh. Mas gusto ko yung kapatid mo kaysa sa'yo. Ano? Tingnan mo, gumalaw ka lang, nabahuan ako.
Meanwhile.
Diyan si BJ.
Alam ko. Paano kung di malalaman na dito lang ako?
O ano?
Nakakainis.
O ano?
Alam mo, kung sabi mo talaga yung tropa mo na yan.
O ano? Tara.
Ay, ang ganda ng ngiti ah!
Ay, pasalubong.
<laughs> Ganda ng ngiti ah! Alam ko na kung ano yan. Mala JJ yan eh.
Oo, matik.
Palahingi, pala kuripot.
Matik yan.
Mini kuripot, eto na.
<laughs>
Pumasok ka muna doon. Magbaba ka muna ng bag mo bago ka manghingi ng pasalubong.
Oo, kakarating. Kakarating mo lang, pasalubong kayo natay mo.
Hindi, gets ko naman siya. Kasi syempre di siya nakasama.
Ah, sabagay.
Di ba? Kaya nakapag-enjoy.
Mhm.
Eto na. Yan.
Yes!
Dubai chocolate!
Ano gusto mo? Dubai chocolate.
Dubai chocolate, mate!
Ay! Alam mo na yan.
Woo! Woo! Gaganda niya, no? Oh, yum yum!
Yum, yum, di ba?
Yum yum!
Yum yum ng
Yum, yum.
Yum yum yan!
Dubai!
Iba ang yum. Ganyan yung mukha mo, di ka thankful.
Pamilyar po ito eh.
Bakit?
Hindi ba? Alam mo, galing yan sa Dubai Mall, ano ka ba? Uy, ang mahal yan! Alam mo magkano yan? 80 dirham. Alam mo, 80 dirham, magkano yun?
Ang mahal nun!
Mahal yan!
Times mo sa 15!
Oh.
Times mo sa 15!
80 times 15.
Oh.
Eh, mahal to!
Oh, di ba? Mahal yan, mahal yan.
Magkano?
Mahal yan, mahal yan.
Bagsak ka sa math. Hindi ka marunong mag-compute.
Mahal to, te!
Hindi, basta mahal yan.
Thank you!
Dubai Mall yan eh.
Iba ang yam-yam ng Dubai.
Iba yun, iba yun, iba yun.
Alam niyo, oh, originally ang yam-yam nasa sa Dubai ginawa.
Oh, hindi mo
Oo, sa Dubai talaga.
Puro
alam, hindi mo alam.
Da?
Dubai chocolate na bili namin.
Sige, ano yung mga sulit mo pasalubong namin sa'yo? <laughs>
Tops.
Ha? Flat?
Plata.
Oh, flat tops! Alam mo yung flat tops? Paborito ng mga ano yan, mga taga dun yan.
Oo, panchicha lang nila yan.
Oo!
Oo, panchicha, kunyari, nasa ano, napapahinga, ang ganyan-ganyan.
Panchicha, panchicha. Oo, plataps.
Flat tops.
Iba yan, iba yan.
Panchicha lang nila yan sa Dubai.
Ang ganda yan.
Tsaka galing yan ng ano, talaga, I mean, parang yan talaga yung originally ginawa ang flat top sa Dubai.
Sa Dubai talaga. Dun ang factory niyan eh.
Oo.
Mahal din daw kaya?
Mahal yan.
Magkano, magkano?
106 yata.
Oh,
106.
Dirham, dirham.
106 dirham.
Mahal.
Oo.
Mahal, mahal, mahal.
Mahal yun.
Dirham.
Parang 1K na yun.
Convert mo peso. Convert mo peso.
Ayo, 1K na nga eh.
Times 3.
Ya, 1K na yan. Ya, eh, meron ba?
Ano ba?
Ay, sige. Para sa'yo lahat. Ubusin mo.
Alam mo yan?
Oh, alam mo yan.
Oh.
Oh.
Favorite ng mga bagets yun sa Dubai.
Oh.
Kinakain ng mga bata sa Dubai.
Oo.
Oh?
Oh,
Pampapresh,
Oo.
paborito yan.
pampaglaw.
Paborito ng mga bata yan.
Total, 14 years old ka pala, makakakumagustuhan mo kasi syempre, galing ng Dubai. Mga bata sa Dubai, napansin ko kinakain to lagi.
Oo. Tsaka nakikita kayo.
Burst?
Ano pa yan?
Oo. Burst.
Burst.
Oh, burst.
Burst. Pan-Dubai yung sulat, oh.
Pakita mo, pakita mo, di ba? Alam na mga nanonood dyan.
Pan-Dubai yan. Matik yan. Alam ng mga taga-Dubai yan eh.
Oo. Na paborito ng mga bata to sa Dubai.
Ayan, burst. Pag sinabi burst, ah, magwawala yun.
Oo.
Gusto ko yung burst.
Oh, di ba?
Sure po ako, mahal din to.
<laughs> Ha?
Mahal din to kaya.
Nasa ano yan? Medyo mura lang kasi pambata eh. Mga siguro sabihin natin 50 dirham lang.
Oh. Oh.
Ganun lang.
Mga ganun. Pero still, Dubai.
Dubai!
Oo.
Dubai!
Dubai, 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 Dubai.
Dubai! Sige, kunin mo lang yung mga alam ko sa'yo. Yung mga ginagawa ko.
Madami pa yan.
Yan ang balot ng Dubai!
Yan! Matik yan! Alam mo saan galing yan? Itlog ng camel. Itlog ng camel yan! Ah! Oh!
Hindi, alam mo, ilang oras ang biyahe natin sa Dubai?
9 hours.
9 hours, oh.
9 hours.
Mm.
Mainit pa.
Oo!
Uy!
Mainit pa.
Diba?
Kasi kapag original ang balot ng Dubai, matagal ang init.
Ah, oo nga.
Oo.
Sinabi sa atin ng ano ah, pagkain ng camel ah.
Oo. Oo, sinabi sa atin yan. Hindi lumalamig ang balot sa Dubai.
Ah, nga no, kasi ang init dun eh.
Oo, 9 hours. Tapos nagpahinga pa tayo.
Mm.
Dumating pa siya.
Nakababad kasi sa ano, disyerto.
Grabe, naka-aircon tayo sa aeroplano pero umaambon no.
May aircon tayo sa aeroplano.
Suka!
Suka ng Dubai yan.
<laughs> Yan!
Lasang alak, oo.
Ang sarap nito! Ang sarap nito! Tugay mo, gusto mo? Ang sarap to! Oo nga! Si ate pa nang huli niya, nag-abang sa camel yan para makuha yung itlog nila. Diba? Sige!
Oo.
Tikman mo nga.
Ha?
Aba.
Oh, yeah. Ito.
Mabuting pakita mo na masarap.
Ba't ako? Titikman ko?
Pakita mo!
Pero pandumay po yan, ha?
Paano ba ito?
Oo, Dubai yan.
Dubai ito!
Oo.
Konti lang! Para hindi masayang!
Sinasyal ng mga taga Dubai yung mga suka nila.
Tikman mo kaya, titikman ko to.
Titikman ko?
Oo.
Gusto mo ikaw?
Oo.
Titikman mo to.
Ikaw una.
Ikaw muna.
Sarap! Pan Dubai nga!
Dubai!
Pan Dubai!
Dubai!
Positive Dubai to! Pan Dubai to!
Tignan mo, tignan mo, tignan mo yung balot.
Okay.
Oo, ano lasa?
Ah,
Parang may iba po dito ah.
Ano lasa?
ah, diba? Ano, ano?
May iba eh, may kakaiba siya eh.
May iba, di ba?
Ah, diba?
Oo, hindi siya.
Ah, sabi sa'yo eh.
Aroma pa lang, iba na yan. Amoy pa lang. Amoy mo. Amoy mo, sige, amoy mo. Dubai, no?
Di ba?
Dubai.
O, yan ang fresh na balot sa
Lagyan mo suka! Lagyan mo suka!
Oh, lagyan mo suka.
Dubai.
Lagyan mo suka!
Oh.
Lagyan mo suka ng Dubai.
Tugay mo yung suka, tugay mo.
Oo.
Tugay mo.
Ay! Ay!
Sayang! 78 dirhams yan!
Oo.
Iba naman.
Galing Dubai.
Oh, ano lasa?
Sayang.
Nakain mo yung shell.
<laughs> Ang sarap, no?
Sa sobrang sarap, nakain mo yung shell, di ba?
Oh. Oh, di ba?
Iba ang balot ng Dubai.
Tsaka yung balot nila, hindi yung galing sa itik, sa camel yan. Gawang camel yan. Ala, oo, anak yan ni, ano, ni Frankie.
Ano ito?
Anak mo!
Ano ko? Ba't anak ko? Ay.
Ang kamelyo!
Oo nga, kalimutan ko. <laughs> Kami sino yun?
Ay, hindi. Sa kasin, sa kasin.
Diba? Kasin yun. Pinsan ko yun eh.
Kasin.
Pinsan, pangalawang pinsan ko yun eh. Malayo yan.
Ano talaga ang mga balot ng Dubai? Never uminit. Teka lang, tulungan mo ako dun sa lababo.
Matik yan. Ha?
Ang sarap!
Sarap talaga yan. Lakas mo sa amin.
Uto-uto yung pati niyo.
Tapos alam ko paano ko kainin. Hindi mo susuka sa akin. Paano na? Sakit ng lalamunan ko. Sakit sa lalamunan to eh.
Pangarap ko yun, masaktan na lalamunan.
Umahagod.
Ang ginagawa mo, BJ?
Picture po. Post ko sa Facebook.
Ay, totoo ba? Bakit?
Bakit ba?
Sigurado ka?
Ano nalagay mo sa caption?
Fresh from Dubai.
Fresh from Dubai.
Sigurado ka? Huwag mo na ako mention ha. Baka i-mention mo pa ako.
Ah, oo nga.
Gusto ko ikaw lang ha.
Huwag maingay, mag-video ako.
Sige lang.
So guys, binigyan ako ni Ate Queen Money ng balot. Fresh from Dubai.
Lagi. BJ, BJ, BJ. Huwag mo na sabihin na ano, Queen Money. Okay lang yun kahit ano, ikaw na lang bumili, ganun.
Ah, sige, sige.
Oo.
Magaya pa po.
Ikaw na lang bumili. Kasi alam mo naman ako, low-key lang. Ayoko nang nababanggit kapag nagbibigay. Oo. Fresh from Dubai, okay na yun. Pag tinag mo ako, bablock talaga kita.
Hindi, wala ka nang mention sa amin kahit isa ha.
No, kahit isa sa amin, wala Bawal mag-mention.
Bawal ah, bawal ah. Hindi, kasi ako, yung mga kamag-anak ko sa amin, syempre,
Ah, mainggit yun.
Walang pasalubong, ikaw lang may pasalubong.
Video na lang po ako ulit.
Oo, video ulit. Ayan.
Sige po. One, two, three, go. So guys, bumili nga pala ako ng balot. Galing Dubai to, guys. Mahal yan. Alam mo, 15 dirham ba? Mahal yan. Ito. Plata. Ay, favorite ko to eh.